1940, sabi mga chicas, malaki bunda, talagang goods. Nakaporma, malakas tigas, gusto flowers pero ng tubes. I ain't baller pero sabi ng bebot mo, ang galing ko mag-shoot. Main scorer ko yung mga idol mong walang class, saka feeling goons. Di mabenta no sila umenra, paano to sila kung mag-push. Kung tawag mo sa nag-iingat ay tamang inala, tablado ka muna get loose. Di na pakinabangan yung oras na sayang, parang hinayaan ka magina-push. Di ko na kasalanan, ika'y mayabangan sa Minnesota pero doon ka muna fool. Mula, inaakit yung bunda, inuubos yung mula. Pumili ka ng ruta, huwag kang utak basura, huwag magpakatuta. Sa mga taong di nakikita yung sariling error na para bang muta. Sila Shiva at Buddha, yung sumilip sa hula. Di mo makuha mga pinalangin mo, paano di ka paborito ni God. Titignan mo mga dumadating sa akin, may bonus pandalawang solid na sharia. J4 sa kabagi pants, black, di ginawang uniforme. I see kabilaan, you know me, artist yung galawan sa zone, yeah. Mas pipiliin maging komportable kaysa makahanap ng tunay na love. Di ko inisip mga sinasabi mo, ba't magte-take ng advice dun sa wak? Mas pipiliin maging komportable kaysa makahanap ng tunay na love. Di ko inisip mga sinasabi mo, ba't magte-take ng advice dun sa wak? Like, kita mo chill lang yung mga galawan, may mahikang voodoo. Intention mo agad ko nalalaman, already got used to those fools who abuse you, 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 and use you.
Yeah, back to the classic, naka-wristband, maluwag na jersey sa top, tapos low pants. Yung AF sa akin fit, sobrang shiny. Fresh cut naka-braids, mga chika say they like me. Kuwang-kuwa ko yung hilig niya, yeah, when I'm talk na nang nicely. Pa-petics-petics lang ako pero alam ang price. I'm a fresh youngster na di mabasag si chilero. Kahit tag-init sa leeg may nagyayelo. Tamang pressure na sila, hindi pa ako bumabelo. Wag masyadong magpiling, di tayo magkapareho. Big steppin' lagi pero naka-silence mga motion. Gera mula tapos sipin lang ng potion. Naka-windows down sa akin two-door coupe. Yeah, malabo mag-isa o kompleto aking crew. Paglapag nagpa-pics mga fans na legit. Get the cash, tas sa list, laging sold out mga chicks, yeah.